Sunod, mga kababayan, <clears throat> dito tayo kay Zaldy Co. Katulad nito, mga kababayan, kay Zaldy Co. Ano yan, Ken? Ito po ang kay Zaldy Co. Ito na, mga kababayan. Si PBBM, kinausap ng abogado ni Zaldy Co. Meron siyang, anong tawag mga kababayan? Meron siyang kondisyones. Hindi magsasalita si PBBM ng ganyan kung hindi totoo, ikakasira ni PBBM yan. Ito po yan mga kababayan. Ang kampo ni Zaldy Co, binablackmail ang presidente. Ano ang sabi? President, huwag mong ipakansila ang passport ni Zaldy Co, itigil na namin ang paglalabas niya ng video. Ha? Huwag mong i-cancel ang passport ni Zaldy Co. Ha? Itigil na namin ang paglalabas ng video. So, ibig sabihin, bakit sila nagaganon? So, ibig sabihin, yung mga video-video na yon gawa-gawa lang. Oh, eto na, mga kababayan. Pakinggan ninyo. Actually, mga kababayan, hindi naman tayo nagsisinungaling dito kasi mismo si PBBM ang nagsasalita. Oh, sa mga ano, ito.
Meron po akong ibabanggit sa inyo. Nilapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video.
Oh.
Huwag kanselahin ang pasaporte ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kapalit ng hindi paglalabas ng video. Ito ang tangkang pambablackmail ng kampo ni Co kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa panibagong ulat ni PBBM ukol sa anomalya sa flood control projects, binigyan diin niya na hindi siya makikipagnegosasyon sa dating mambabatas.
I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno,
May mensahe rin si Pangulong Marcos sa dating House Appropriations Committee Chairman.
Gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Itinanggi naman ng abogado ni Co na si Attorney Roy Rondain ang blackmail allegation sa kanilang kampo. Dagdag pa nito, wala itong kinakausap na sino man sa pamahalaan para makipagnegosasyon sa isyu ng passport ni Co. Wala rin
Oh, itinanggi ng abogado. Paano kung merong voice record? Paano kung merong video na pumunta ka sa Malacanang? Itatanggi mo pa yan? Ah?
Paano kung ang bawat hakbang mo, bawat pasok mo sa Malacanang ay may CCTV? Itatanggi mo pa yan? Paano kung alam ko na ang opisina or ang Malacanang, lahat ng CCTV dyan may boses? Ha? Alam ko na lahat ng CCTV dyan naririnig ang mga pinag-uusapan. Bakit? Binago na lahat ni F. Elisa yan. Kung noon ang CCTV black and white, ngayon, mga kababayan, ang boses mo naririnig bawat kwarto. Ha? Oh. Ngayon, Attorney Rudy Rondain, patunayan mo yan kasi si PBBM ang nagsalita. Kung hindi mo mapatunayan yan, naku po, kawawa ka. Kasi bakit? Kung tumawag ka, nakiusap ka, eh kung na-record yun at na-trace ang number mo na sa'yo yun, kasi di ba dapat bawat number natin nakaregister yan, may mga pangalan yan? Oh. Ngayon, kung iba ang pangalan, hindi sa'yo. Eh kung kapangalan mo, sa'yo yun. Nako po, mga kababayan, continue.
Rin anya siyang kontrol sa paglalabas ng videos ng nagbitiw na kongresista. Wala pang tugon ng palasyo sa sagot na ito ng kampo ni Co habang isinusulat ang balitang ito. Samantala, iniulat ni Pangulong Marcos na irerekomenda na ng Independent Commission for Infrastructure o ICI at Department of Public Works and Highways o DPWH na masampahan ng patong-patong na kaso ang walong kongresista.
Patay.
Magsusumite po ng ebidensya sa Ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa walong congressman na may may-ari ng mga construction company na may Proyekto sa DPWH.
Patay.
Dagdag pa ng Pangulo, nakakuha na ang Anti-Money Laundering Council o AMLC ng dalawang freeze order. Aabot na anya sa 12 billion pesos ang kabuuang na freeze na assets mula sa mga personalidad na isinasangkot sa anomalya sa flood control projects.
This brings the total amount of assets frozen to about 12 billion pesos.
Oh, 12 billion na.
Kasama po dito ang mga air asset ni Zaldy Co, ang value mga 4 billion. At bukod pa ron, meron po tayong nakuhang 3,566 na bank account, 198 insurance policies, 247 motor vehicles, 178 real properties, 16 na e-wallet account, at saka air asset na na-frozen na.
Muling tiniyak ni Pangulong Marcos ang pagbabalik ng pera ng bayan na nakuha mula sa anomalya.
Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people.
Del Maribojoc, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming
Kita nyo, mga kababayan? At mga kababayan, hindi ba kayo nagtataka? Dati, si Zaldy Co, noong nagsalita, Ang noo kalbo. Pero bakit ngayon tumaba na siya? 'Di ba nung nagsalita siya nakaraan, ang haba ng liig niya, 'di ba? Nagtataka nga tayo na kung bakit maliit siya na tao pero ang haba ng liig. Tapos, ang tangos ng ilong, may kilay, tapos straight ang buhok. Eh bakit ito ngayon sa pang-apat at panglima niya, tumaba na siya? So ano to? Bakit nag-iba-iba hitsura? Ah? Nung nakaraang lumabas siya, mga kababayan, ay ang taba niya. Ah, ang payat niya at ang haba ng liig. Eh bakit ngayon, bigla nang tumaba bigla? So ngayon, mga kababayan, eto siya. Merong magpapatunay na isang IT patungkol dito, mga kababayan. Pakinggan ninyo ang sinasabi nitong isang IT, mga kababayan, na si Zaldy Co daw ay AI. Ito po. <clears throat> Mga kababayan. Ito po, ha? Pakinggan ninyo.
Papalabasin ng administrasyon. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024.
Ayan ang mukha niya, ha?
At sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian
So yan po yan, mga kababayan. Gumagalaw ang anino. Pangalawa, kumukunot ang noo. Pangatlo, ang anino gumagalaw pero straight lang. Walang tainga. At ito ang panghuli, mga kababayan. Ang ngipin ni Zaldy Co, humiwalay. Yung pang-apat, panglima niya ngayon, dikit na. Tapos, mga kababayan, ito ang palatandaan yan. Saan ang balat or peklat ni Zaldy Co nahiwa sa may kilay? Ah? Nasaan ang hiwa ni Zaldy Co sa may bandang kaliwang kilay? May hiwa po si Zaldy Co sa kabila niya, sa kaliwang kilay. Ito po, mga kababayan. Ah? Zaldy Co face. Wait lang, mga kababayan. Dito tayo sa Google para lalabas. Show me a image of Zaldy Co. Ibang lumabas. <clears throat> Ito, mga kababayan. Of Zaldy Co. Ito, mga kababayan, sa mga hindi po nakakaalam, si Zaldy Co po ay may hiwa sa kilayan. Ah, may sugat siya, mga kababayan, sa kilay at higit sa lahat, mga kababayan, ito po. Nakita nyo po yung sugat ni Zaldy Co, may sugat siya sa kilay. At ang buhok niya ay kulot. So paano nangyari na ang buhok niya dun sa video ay straight?
Ha? Ang buhok po ni Zaldy Co, kulot. Kulot po si Zaldy Co, hindi po straight hair. Ako po, straight ang buhok ko. Pero si Zaldy Co, kulot po siya na pino ang kaniyang buhok. Ah? Para po siyang buhok ni Bimby na anak ni Kris Aquino. Kulot na paikot. At higit sa lahat, wala pong kilay si Zaldy Co. So paano nangyari na nagkaroon siya ng kilay doon sa video? At higit sa lahat, mga kababayan, hindi po bungal si Zaldy Co. Paano po nangyari naging bungal na siya? Ah, wala siyang kilay. At ang iksi po ng liig niya at ang liit po niya na tao, actually 5, 4 flat lang yata siya. So paano nangyari nahahaba ang liig niya nung pumayat? So ano yon, habang pumayat siya, bumaba ang balikat, lumipat sa dibdib. Ano yon, kinuhaan ng buto para gawing babae? Ano, nasa Biblia? Ah, mga kababayan? So, yun po ang katotohanan. Sabi nga ni Usec Claire Castro, mga kababayan, kay Zaldy Co, kung siya ba talaga yon o hindi. Ito ha, mga kababayan.
For the satisfaction of Senator Robin Padilla po ako ang ng fake news.
Ito ha, mga kababayan.
Sabi nga po ni Senator Loren kahapon, yun
Ito, mga kababayan.
niya po ba nakuha ito? Anong source ito galing?
Ma'am, do we expect more changes in the cabinet amid the ongoing performance review po na sinasabi niyo naman po na regular po siyang ginagawa?
Pakinggan.
Hindi nga po natin alam kung saan nanggaling. Mas maganda po itanong niyo po sana kay Senator Robin, saan niya po ba nakuha troll?
Ginagawa.
Hindi pa po nakakapagbigay ng update sa atin.
Expect more changes in the
Sa kasalukuyan, wala pa pong ganun. Wala pa pong muling balasahan.
But ma'am, meron na kaya tayong ipapalit sa PLLO o sa PEA, NK, and sa kahit po shortlist?
Wala pa.
Mga kababayan, pasensya na kasi mahina yung internet natin.
May balak po ba kayong gawing legal na aksyon regarding dito sa audio clip?
<clears throat> Lehitimong balita ito na hindi naman nila alam ang source. So I deny that the person or kung sino man sa dalawa doon na it's I was talking to a certain vlogger.
Pakinggan nyo, sunod tanong dyan.
Now, Si Senator Robin ay nagpapanuka troll farm o magpapabiktima sa troll farm na nagpapak.
And since dininay niyo po na kayo, ma'am,
Tanong niyo po sana kay Senator Robin, saan niya ito sa mga troll?
Kay Ivan Mayrina dapat to.
Hindi pa po nakakapagbigay ng update sa atin. Sa kasalukuyan, wala pa pong ganun. Wala pa pong muling balasahan.
But ma'am, meron na kaya tayong ipapalit sa PLLO o sa... Pero how about, ma'am, shortlist?
Sec. Ma'am, we understand that all this the ICI's commitment to live streamed and
Wala, mga kababayan, nawala siya. Yung issue dito na may troll farm. Ito po yun, mga kababayan, ha. Yung patungkol kay Zaldy Co na
May nangyari kanina sa
Meron po kasing deliver
na kung saan, mga kababayan, mismo sinabi ni Usec Claire Castro na hindi niyo ba napansin na iba-iba ang hitsura ni Zaldy Co?
May nangyari kanina sa Senado eh.
Ah, mismo sinabi ni Usec yan na bakit hindi ba kayo nagtataka na una, isa, dalawang video niya ay hindi niya binigkas yung 2022. Tapos, pangalawa, yung mga nilabas niya, mga kababayan, ay hindi tugma sa sinabi niya. Nabibisto sila doon. Una, yung petsa ni Guteza. Ang kay Guteza, 2025. Ang kay Zaldy Co, 2024. Tapos, pangalawa, yung sasakyan. Ang sasakyan na nilagyan ng <clears throat> ang sasakyan na nilagyan ng maleta malapit ay nakarehistro sa Davao Region. Tapos 8 pa ang plate number. Tapos, sunod, mga kababayan, yung mga mali-maleta na bag or nilagyan ng pera, may mga presyo pa. Tapos, itong si Zaldy Co, unang labas, sabi ko nga sa inyo, pumayat, humaba ang liig, bungal. Tapos, ngayong pang-apat, pang-limang video, tumaba, tapos yung buhok bumalik, tapos nawala na ang kilay, tapos, yung anino niya, walang tainga. Oh. So, mga kababayan, ito po, para sa akin na. Sana, hindi totoo ang nakarating sa akin na ang nasa likod ng paggawa ng AI video ni Zaldy Co ay isang senador. Ha? Wala akong pinangalanan. Maraming senador. Ha? Sana hindi totoo ang sinabi sa akin ng aking mga biik na walang puwet. Bakit? Yung aking mga biik na walang puwet, mga kababayan, hindi po talaga sila pumalya. Yung mga sinasabi natin dito ay totoo. Ha? Sana ang nasa likod ng gumawa ng mga AI video ni Zaldy Co na ginawa sa Ayala Mall sa bandang BGC, sana hindi totoo na si Senador ang nasa likod nito. Ha? Kasi mga kababayan, pwede niyong paimbestigahan itong page ni Zaldy Co kung sino ang may hawak ng Facebook page ni Zaldy Co. Ipaimbestiga nyo yan sa CIDG at sa NBI. Kung sino ang nasa likod ng Facebook page ni Zaldy Co. Kasi nakarating sa akin ng intelligence ko, ha? Nakarating sa akin ng intelligence ko, isang senador ang nasa likod nito. Ang gumawa ng AI ni Zaldy Co at gumamit ng Facebook page niya. At ang Facebook page na ginagamit ay nasa bandang Ayala SM Aura. Ah, Aura ba? Ayala Mall, malapit sa BGC. Tatawid ka lang, BGC na. Doon ina-upload ang video na bandang hapon. Ha? Bandang hapon. At ang senador daw ito ay sangkot sa tambak na tambak ang kaso sa kanya. Ah, mga kababayan. Ako, ayaw kong sabihin. Antayin ko na lang na lumabas. Kasi ito si Zaldy Co, uminit na dugo ni PBBM. Ngayon, sana makarating sa CIDG at sa NBI at sa tawag dito sa mga IT dyan sa Malacanang na i-search nila ang IP address ng pag-upload ng video ni Zaldy Co. I-search nyo yung IP address. Ah, kasi mga kababayan, isang senador po ang nasa likod niyan. Siya po yung nagsabi na <laughs> sinira daw siya ni Zaldy Co. Ha, mga kababayan, tandaan nyo, sino bang senador na galit kay Zaldy Co at ginamit ang Facebook page ni Zaldy Co? Alam mo, sa totoo lang, senador, harapin mo na lang yung kaso mo. Ang damay ka pa eh, may padestabilisasyon ka pang nalalaman eh. <laughs> Ah, sana ang Malacanang, i-research nyo ang IP address. Di ba si Zaldy Co nag-live, nag-video, nasa ibang bansa. Pero bakit ang video naka-upload sa Ayala, malapit sa BGC?
Tawid ka lang oh, sa crossing, BGC na yun. Ah? Oh. Mga kababayan, yun lang ang sa akin. Ha? Tapos tumawag pa daw di umano ang abogado or pumunta daw kay PBBM, blinackmail pa. Na hindi na daw maglabas ng video kung hindi i-cancel ang passport ni Zaldy Co. Naku po, mga kababayan, i-search nyo na lang ang IP address. Sa mga IT po nanonood sa akin, ha? According sa aking biik na mga biik na walang puwet, ang nasa likod ng paggamit ng AI video ni Zaldy Co ay isang senador. Wala akong pinangalanan ha, huwag kayong guilty. Kasi kung magre-react kayo, kayo yun. Di ba? Nakakapagtaka lang si Zaldy Co nasa ibang bansa. Tapos yung upload ng video niya nasa Philippines. Ano yun? Pinapadala ni Zaldy Co sa kanyang editor? Tapos, ang tanong, sino ang may hawak ng Facebook page ni Zaldy Co? Hindi ba kaya nagkasabwat na silang dalawa? May pa-destabilisasyon, may demolition job ka pa <laughs> nalalaman na. <laughs> May pa-demolish ka pa. Harapin mo na lang yung kaso mo, tadtad ka na ng kaso do. <laughs> Makukulong ka na, matatanggal ka pa. May pa-demolition ka pang nalalaman na. <laughs> Tigil nyo yan. Yan ang nakarating sa akin according sa aking mga biik na walang puwet. <laughs> Yun po yun, mga kababayan.